Magandang araw, mga kasangga. Itong hawak natin ay isang kulay itim. 2 buwan ang kanyang edad. Hindi na natin babanggitin ang kanyang bloodline sapagkat pinaka-importante yung kanyang kulay. Ito po ay isa sa pinaka iniiwasan ng mga magsasabong pagdating sa ruweda sapagkat kung ang manok po ninyo ay hindi sanay sa ganitong kulay, ay maaari po silang gumiri o kaya ay pumalo ng hindi madiin, palong hangin kumbaga. Ito po. Meron po mga kasing mga nagmamanok na kumukuha po sila ng mga off-color upang sanayin ang kanilang mga panlaban sa mga ganitong kulay, mga puti, itim, at sa mga ibang kulay. Pero kung ang manok naman po ninyo ay hindi sanay sa mga dekolor na katulad nito, ay medyo pag nakaharap po ito ng harapan ay maninibago po sila. Yan po ang pagiging eksena. Maaari po silang gumiri o kaya ay mag-alangan. Yung dati nilang laro na ginagawa ay pwede pang mabago pagdating sa ganitong kalaban. Doon po sa mga bago pang nagmamanok, ito po yung lagi niyong tatandaan. Kung ang manok po ninyo ay panlaban, maaari po ninyo yung sanayin sa mga iba't ibang kulay para nang sa gayon eh pag nakatagpo po yan ng ganitong kulay, itim, ay sanay na po. Kumbaga ay alam na po ang inyong gagawin at hindi po masasayang ang inyong salapi o pera na pinaghirapan na itatayaan niyo po sa inyong mga alaga. Ito po, kulay itim. Isa po sa medyo nag-aalangan po ang inyong alaga na hindi sanay makakita ng ganitong kulay. Magandang araw po, mga kasangga. Sana ay makatulong sa inyo ang ating naibahagi. Salamat.